Aray. Ah! Aray. Aray. Aray, ano ba yun?
Okay.
Aray.
Nanay Rosalina Chua, sixty-eight years old, residente dito sa Barangay San Francisco del Monte, Quezon City. Siya po ay sixty-eight years old na.
May scapula,
Ang iniinda po niya ay sakit sa tuhod, sakit sa balikat, sakit sa carpal tunnel syndrome.
small intestine, descending colon.
Sa ngayon po ay naging okay na daw ang lahat. T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.
Sa utak. Tapos mga sinuses, uh, eye tsaka ear. Ito naman scapula, small intestine, descending colon, uh, hip.
Hmm.
Lahat na yan, lahat ng parts ng katawan nandito.
May ganyan. Hmm? Aray, masakit po. Aray. Ba't masakit? Aray.
Mm, natamaan yung mga parts ng katawan.
May sakit. Aray. <laughs>
Okay.
Ah. Aray. Ay, masakit ay. Aray, masakit. Siguro may sakit ako lahat niyan.
Mm.
Eh, internal, ano? Aray. Masakit eh.
Oo, normal na siya. Kasi natamaan yung mga yung part ng katawan eh.
Aray.
Okay na.
Aray.
Okay na po.
Ay, masakit nga.
Hmm?
Oh, masakit ah.
Mawawala na yung maya-maya lang.
Ah! Aray. Aray. Aray, ano ba yun?
Okay.
<laughs> Aray ko.
Okay na.
Aray. God. Aray. Oh my God.
Okay, one, two.
Ah.
One, two, three.
Ay!